Ito mga kabali, meron tayo uling nagpadala sa atin. Marami talaga nagtitiwala na sa atin. Bali, ayan, galing pa ito ng Leyte. Bilya ba? Bali, Kabungaan, Purok, Nangka. Bali yan. Bali ang shipping niya, 172. Ayan, bali, ngayon, papakita na natin bawat shipping ng, ano, yung nire-repair natin para may idea yung iba. Bali, ang unit niya, ano, Susan. Yun ang conversation namin, pinakita niya sa akin, Susan. Bali, shoutout muna natin ang pangalan niya, si Paul Christian, ano, Aliaga Gorillo. Yan, bali shoutout sa'yo. Ito na, gagawin ko na yung unit mo. Medyo pasensya na kayo sa boses ko. Bali yan. I-unplastic natin sa box. May plastic kasi. <laughs> Halita, tanggalin ko lang. Ito mga kabali, ang kanyang model, ayan, Susan 835. Ayan. Yung mga bagong lumalabas na. Dalawa ano nito, fuse. Bali, ayan, tanggalin muna natin yung ano, yung kanyang top cover. Ang sabi kasi, ano, nawala ng output. Tapos meron siyang tinuturo sa inductor na maluwag. Parang nabali yata. Bali, meron na yata tumingin ito. Meron nang gumawa. Bali yun, tanggalin ko muna yung top cover niya. Ito mga kabali sinasabi ko. Bali, putol nga ang ano, yung inductor niya. Bali, papalitan natin ng ibang inductor to para maging maayos. Bali, mas maganda kung unahin ko to. Bali, balik na lang ako pagka napalitan ko na to. Ito mga kabali, napalitan na natin. Bali yung naipalit natin, meron ng kasamang ano, may kasama ng pampalakas ng tunog. Bali yan, testing natin kung ano. Kasi napansin ko rito, parang humiwalay sa hinang, baka dito lang. Pero hindi pa natin masusure to kasi ano eh, hanggang di natin natetesting. Bali ito, sabay-sabay na lang natin ano, pakinggan kung may tunog. Bali ito, plug in ko na. Bali 1K lang natin. Bali yung blower, maandar na, ayan. Bali tingnan natin kung may ilaw. Bali on ko. Ayan, may on. Meron. Kaya lang, wala siyang reaction sa bulb natin dito. Wala siyang man lang kahit anong tunog, kahit pitik lang. Wala. Try natin tanggalin yung ano, yung ang isang output. Bali, ito on natin.
Bali, tingnan natin kung nagpopondo. Wala. Wala siya. Pero direct natin sa ano, sa capacitor, tingnan natin kung magpopondo. Bali ito, tanggalin ko na. Saka natin baliktarin. Tingnan natin kung may pondo sa ilalim. Bali ito, tingnan natin. Meron, bagya. Meron. Sa capacitor, sa output. Meron din. Bali, meron naman tayong ano, goods yung ano natin, yung inverter side natin. Nagpupukol naman siya ng ano, ng output dito sa ano natin, sa transformer. Nakakarating naman sa capacitor. Bali, nagkaroon tayo ng problema dito sa output. Bali, dito ako magte-trace ng sira. Bali, tanggalin ko lang yung mga may nakalagay na resistor sa ilalim. Bali, nilagyan din ng ganyan. Tapos tatanggalin ko yung SCR, titignan ko kung may shorted dito. Tapos malamang yan, may problema tayo dito sa may ano, sa mga transistor na to kung sakali. Kailangan tanggalin ko rin to. Saka yung PC817, DB3. Bali yun, titingnan natin lahat yan para ano, maayos natin mabuti. Bali, tanggalin ko lang muna yung SCR. Ito mga kabali, na ano na natin yung SCR niya. Bali, ang value niya ito, BCA 60 16 16 yan ha, 1600. Bali, 60 ampere, 1600 volts. Bali masyadong mataas. Masyadong mataas yung voltahe nito. Bali, ang kayang i-drive. Wala, tanggal pa yung isang, ano, tanggal, ikabit ko lang ulit. Bali yan. Yan ang ating probe. Red, green, black. Ayan. Pakita ko lang na hindi siya nag-on. Sira siya. Dapat ilaw siyang ganyan. Ayaw niya mag-on. Sira siya. Bali, kasama niyang nasira yung ano, yung DB3 natin. Bali, pakita ko lang din. Ayan, yung tester natin. So, shorted. Ayan. Malabo. Bali, lagay ko lang sa ano, sa may DB3. Ayan, pumapalo. Sira siya. Ang DB3 dapat di pumapalo yan kahit baliktaran. Baliktarin ko lang yung probe. Ayan, oh. Baliktaran talaga siya. Bali, doon muna tayo mag ano, po-focus. Papalitan muna natin parehas to bago tayo gumalaw sa ibang parts. Bali, tinanggal ko lang yung resistor na naka-jumper dito. Bali, palitan ko lang muna. Ito, testerin natin dito. Palitan ko lang. Mga kabali, ito yung ano, SCR natin kakabit. Bali, binabaan lang natin yung voltage niya, 1,200 volts. Bali, mas mataas naman yung amperahe nito, 69 ampere.
Ayan. Bali ito, dapat yan, ganyan din yung ano, yung kanyang probe natin. Red, green, black. Bali on ko na. Ayan, nag-on siya oh. Kailangan mai-off din natin yan. Off, on, off. Ayan, okay. Bali, kabit ko lang to, tapos palitan ko yung ano, yung DB3 niya. Balik ako pag nakakabit na. Ito mga kabali, naikabit na natin yung SCR natin saka yung DB3. Bali, testing na tayo. Tingnan natin kung magkakaroon na siya ng tunog o reaction man lang sa ilaw natin. Bali, pagka wala pa siya reaction, kahit bagyang ilaw lang, bali, hindi muna natin siya itutuloy. Bali, hahanapan pa natin siya ng ibang sira dito sa ano, sa output. Bali ito, try na natin. On ko na. Wala eh. Pero may tunog siya, pitik-pitik. Kaya lang, wala siyang reaction sa ano natin. Bali, try na natin yan ah. Tingnan natin kung magkakaroon ng pondo. Bali, on ko na. Tingnan natin kung may pipisik. Wala pa rin. Yan, wala. Bali, may problema pa dun sa output natin. Bali, lilinisin ko lang yung may sira dito. Tanggalin ko lang. Balik na lang ako pag natanggal ko. Ito mga kabali, wala tayong nakita na nasira dito. Na-check na natin lahat. Bali, meron pa akong isang nakitang may diferensya. Bali, ginalaw din pala yung ano natin, pinaka PWM natin. Ayan, bali, yan ang forma niya. Bali, isang capacitor, may hinang pang ano. Ayan, natamaan siguro, di napansin. Saan ba? Ay, luminaw ng camera natin. Ano ba naman cellphone to? Ayan, baka kung makikita natin, itong isang capacitor, oh, naka-direct na. Wala nang ano. Wala nang ano tawag dito, yung wala na siyang gamit. Hindi na siya gagana dahil nakarekta. Tapos yung IC, hindi maganda pagkakahinang. Ayan. Bali, iayos ko muna ng ano to, ng hinang. Tapos tatanggalin natin yung jumper na to. Ayan. Kung di natin mapapagana, kailangan natin palitan tong IC na to. TL494 to. Tapos check na lang ako ng ibang parts dito na may problema. Bali, tanggalin ko lang siya sa ano niya, sa pinaka mainboard natin. Ayan. Balik na lang ako pagka okay na. Bali, ito, kabali yung mga sinasabi kong ano, yung capacitor na ano, na jumperan. Ayan, kung makikita nyo, capacitor yan. May jumper na siya. Bali, na-bypass na siya. <laughs> Bali, dito sa IC natin, ayan, ayusin din natin to. Ayusin natin hinang, tapos balik uli natin. Pagka naibalik natin, testing tayo. Pero pagka hindi natin hindi tumino, tapalitan natin ng bago to. Bali, ayos ko muna.
Ito mga kabali, natanggal na natin yung kanyang may jumper kanina. Ito yung capacitor na to. Bali, na-resolder na natin yan. Ayan. Medyo okay na yung pagkakahinang natin. Kahit di naman ganong perfect, pero mas maganda na ngayon kaysa kanina. Bali yan, testingin lang natin. Baka kaya nagkakaroon siya ng problema dahil dun sa may naka-jumper na capacitor. Bali, siguro hinihinang to, tinamaan yun, nagkaroon ng lead. Bali yan, balik na ako dun sa ano, kabit ko lang ulit. Testing na tayo ngayon. Ito mga kabali, testing na natin. Bali, plug in ko na sa ano, sa test bulb lang natin. Ayan. Tingnan natin kung magkakaroon na siyang ano sa ilaw. Bali ito, i-on ko na. Bali, wala pa rin. Try na natin yan, ano, i-alas yung isang output. Tingnan natin kung magkakapondo. Ayan, bali, kabit lang natin. Tingnan natin kung magkakaroon. Yun, meron, konti. Ulitin natin. Bali, yan, testing ulit natin. Wala, mahina. Bali, may problema pa tayo. Bali, balik ako doon sa IC. Palitan na natin ng IC. Balik na lang ako pag napalitan na. Ito mga kabali. Nagpalit na tayo ng ating TL494. Ayan. Bali, testing na tayo. To the testing. Ayan, under blower. Tanggal yung kuha natin. Yung isang wire. Bali, kabit ko lang. Ito kabali, ihinang ko na. Yan, bali, testing tayo. Testing muna natin kung ano, kung may reaction sa ilaw natin. At teka, may pagbabago. Bali ito. On ko na. Bali, wala pa rin. Try natin lagyan ng ano, kung merong spark. Wala eh. Wala siya spark, pero testing muna natin. 500 lang muna. Eh, nasa ano pala tayo. Ay, ayan, mandar na. Wala lang pala siya reaction sa ilaw. Try natin lagyan ng 1K. Ayan, maandar din sa 1K. Bali, try natin 2K. Maandar din sa 2K. Ayan, maandar yung high and low. Ayan.
Bali, okay na. Maandar na siya. Bali, lagyan na lang natin ng pampalakas ng tunog. Tingnan natin kung lalakas. Ito. Kung kaya niya lumukas. Yung mga ganito kasi na ayaw lumukas eh. Kahit lagyan natin. Yan. Ganda ng tunog. Bali, doon lang tayo nagkaroon ng problema. Yan. Maandar na siya. Bali,